Ayan guys, so after namin mag-Army Navy, andito na kami sa andito na kami sa Monte Carlo. Ayan.
Hi ma'am, good morning.
Hi, good morning. Ayan, ang ganda-ganda ng Christmas tree nga. Ang ganda-ganda ng Christmas tree sa Monte Carlo. Ayan, Pasko na. Pasko na sa Monte Carlo. Ayan. Ang cute ng Christmas par- Christmas party. Ang cute ng Christmas tree nila. Ayan guys. Oh. Sobrang cute ng Christmas tree nila. Ayan. Flex ko lang yung Christmas tree ng Monte Carlo. Nandito kami sa Monte Carlo. Ayan, Monte Carlo. Ayan. Flex ko lang yung Christmas tree nilang maganda sa lobby. Ayan, andito kami ngayon. Kasalukuyan nandito kami sa Monte Carlo, Santa Lucia. Ayan. Ayan guys. Flex ko lang yung napakagandang Christmas tree ng Monte Carlo. Ayan. Pasko na kasi kaya dapat ang finiflex natin mga Christmas tree. Ayan. Marami na akong napupost na Christmas tree kasi magpapasko na. Ayan. Hindi talaga kumpleto ang Pasko pag walang Christmas tree sa mga bawat bawat ano, bawat establishmento. Ayan. Tulad nito sa Monte Carlo. Ayan. Meron siyang ano, meron siyang Christmas tree. At ayan, sobrang daming nag-check out na ngayon dito. <laughs> Kaya ayan, yung mga nag-check out, nag-breakfast sa seven eleven. Ano yan? Nagtipid sila. <laughs> Ayan. Ayan guys. Makikita nyo. Ayan. Nandito lang ako sa Monte Carlo ngayon. Pinag-iisipan ko kung mag-staycation kami dito sa Monte Carlo. <laughs> Pinag-iisipan na mag-staycation kami dito sa Monte Carlo. Ayan. Sobrang daming nag, ano, sobrang daming nag-check out. At ang ganda ng Christmas tree nila. Ayan. Sobrang ganda ng Christmas tree. So, andito ako ngayon. Kasi parang ang sarap mag-staycation dito ngayon. Plano lang naman yan. Ayan. Si Hazel, tinitignan niya kung, kung may ano. Ay, okay. So, tapusin lang natin to. Tapusin lang natin. Oo. Tapusin lang ng, natin tong video ko. Ayan. Ayan. Maganda rito. Dito kami mag-stay. Mag-overnight kami dito. Ano, one day, one night. Diba? One day, one night kami dito. Magstay. Ayan. At sa kabila din ito, may pagpipilian ka pang isa. So, pag ganyan, nakakapagod ng, nakakapagod ng buong maghapon, pwede ka na magstay dyan, mag-relax. Ayan, guys. Sa susunod ko na video ulit at medyo may pag-uusapan lang kami saglit lang. Bye.